Mahirap kasing paniwalaan na hindi kasali, hindi lamang si Presidente Marcos o kaya si Speaker Romualdez at iba pang mga congressman o maaaring iba pang senador, no?
Mhm. Mhm.
At yung mga taga-D P W H na hindi kasali yung pinaka nasa itaas.
Yes.
Remulla! Hoy! Remulla, makinig ka sa akin! Makinig ka! Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas! Ha? Huwag kayo maghari-harian dito! Matapang ka lang kasi napapaligiran ka ng mga tuta mo. Ginoo ko, nakakahiya ka. Nakakalungkot man pero ikinahihiya na namin ang mga pulis sa Pilipinas dahil wala po kayong panindigan, wala kayong manigsilbi sa aming mamamayang Pilipino. Yun po ang katotohanan. Masakit pero totoo. Wala kayong bay...
Isang magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ako po si Jas Vlog. Rekta kagad tayo mga kababayan. Bibigyan lang natin ng uh, konting reaksyon. Itong reaksyon at opinyon ng isang dating uh, senador. Meron po kasing uh, sinasabi tungkol sa nangyayaring malaking uh, nakawan, korupsyon sa ating bansa, itong si ex-Senator Nikki Coseteng, mga kababayan. At uh, gusto namin itong i-share po sa inyo para lang sa ganun ating limi-limiin din at ating uh, ating timbangin kung uh, ano po ang uh, inyong masasabi tungkol sa bagay na ito, mga kababayan. Bueno, hindi na natin patatagalin pa mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Panoorin natin ang sabay-sabay ang video po ni ex-Senator Nikki Coseteng. Ito po ang video.
Mahirap kasing paniwalaan na hindi kasali, hindi lamang si Presidente Marcos o kaya si Speaker Romualdez at iba pang mga congressman o maaaring iba pang senador, no?
Mhm. Mhm.
At yung mga taga-D P W H na hindi kasali yung pinaka nasa itaas.
Yes.
Dahil unang-una, bumoto tayo ng presidente at vice-presidente.
Mhm.
Ang presidente, pag upo niya, meron siyang kabinete. Ang presidente hindi kumikilos na mag-isa.
Mhm. Yes.
Kadalasan, yung hindi alam ng presidente, yung kabinete, yun ang nagre-reinforce, di ba?
Opo.
Sa kanya, binibigyan ng impormasyon, binibigyan ng payo, binibigyan ng advice. Kaya siya yung kabinete.
Mm-mm.
Yun yung cabinet.
Mm.
Ngayon, hindi maaaring lumabas ang kahit anumang budget, kahit na piso, hindi pwede lumabas dyan kung hindi alam ng mga kinaukulang departamento.
Tama.
Yung nakikita natin, D P W H pa lang yan eh.
Mhm.
Hindi pa natin nakikita Department of Finance.
Mhm.
Diba? Hindi pa nakikita Department of Budget and Management, Department of Health, Education, et cetera, et cetera. Lahat yan sa ilalim ng Pangulo.
Yes. Mhm.
Mm-mm.
Hindi sa ilalim ng Kongreso yan.
Opo.
Yan ay nasa ilalim ng Presidente ng Republika ng Pilipinas.
Yun, mga kababayan, narinig po natin yung uh, naging uh, posisyon naman, opinyon, at uh, sinabi ni uh, ex-senator Nikki Coseteng, mga kababayan. At meron din po siyang punto rito. Kasi nga po, mga kababayan, hindi po talaga maaari po eh. Mahirap po talagang paniwalaan na hindi alam o hindi kasali ang mga nasa itaas dito, mga kababayan. Ang executive department. Kasi sa kanila po dumadaan ang lahat ng transaksyon. Ang pinal ay sila po ang pumipirma niyan, mga kababayan. Eh bueno, eh, ito ay uh, ayon sa ating uh, ex-senator uh, Coseteng, mga kababayan. Malabo talaga eh. Malabo po na wala silang kinalaman dito sapagkat halos lahat, lahat ng ahensya ng gobyerno ay nasa ilalim po ng kapangyarihan ng mga nasa itaas sa pangunguna po ng ating Pangulo. Hindi natin sinasabi at sinisisi dito ang Pangulo, pero eh mga kababayan, meron tayong tinatawag na command responsibility. Hindi na hindi hindi mo pwedeng sabihin na wala akong kinalaman diyan. Eh tika po muna. Eh, hindi po ba't kayo ang pumirma diyan? Hindi ba't ang sabi pa nga po dun sa news, news na nabasa namin, eh pinag, napanood pa namin po yun eh. Pinag-aralan. Inupuan po yan eh. Bago po pirma lang lahat ng yan, napakarami pong uh, pahinayan. Yan ay pinag-aralan di umano. Hindi pala di umano dahil sa na-news po yun eh. Pagkatapos ngayon eh, itong mga nakakaraang araw ay sasabihin na wala pong alam ang ating uh, mga nasa itaas. At mayroon pang nagsasabi na ginamit lang ang pangalan. Paano ba? Mga kababayan, pwede bang ganun na gamitin ang gamitin na lang ng kung sino-sino ang pangalan ng ating uh, pinuno ng bansa na wala siyang alam, mga kababayan? Eh bueno, mga kababayan, ito'y mga pananaw lang natin naman.
Batay sa mga nangyayari at nakikita natin na nangyayari sa ating bansa, mga kababayan. Katulad nito, ayan, nagsagawa ng Trillion Peso March. Baha sa Luneta. Nakita nyo naman, mga kababayan, napakarami. Talagang bumaha po sa Luneta sa dami po ng mga nagprotesta ukol sa korupsyon. Mga kababayan, iba't ibang lugar po yan. Ang kanilang ipinananawagan, iba't iba rin, mga kababayan. Hindi po pare-parehas. Opo. Eh pero ang dulo, ang iisa lang po ang layunin kung ating lalagumin, mga kababayan, eh nilalabanan po itong katiwalian at korupsyon na nangyayari po sa ating bansa. Wala naman pong mangyayaring ganyan, mga kababayan eh. Wala pong ma... Napanood nyo ba yung ano, yung uh, na, kababayan natin na nagsasalita noong uh, si Ginoong uh, Jonvic Remulla ay nakaganon sa pinagmamasdan yung mga uh, rallyista, mga kababayan? Narinig nyo po ba yung kanilang mga sinasabi tungkol sa ating gobyerno? Ah, matindi po ito, mga kababayan, matindi. Hindi mo naman masisisi yung ating mga kababayan na murahin. Oo, kasi minura-mura po nila eh. Si Ginoong uh, Jonvic. Grabe po, minura talaga. As in, talagang uh, pinagwikaan ng mga masasamang salita. Eh pero, hindi natin sinasabi, mga kababayan, na tama po itong ginawa ng mga kababayan natin nagrarally. Pero hindi mo rin masasabi, mga, kab- mga kababayan, hindi mo rin masisisi pala kung ganito ang kanilang mga reaksyon at aktwasyon dahil nga po dito sa nangyayaring malakihang korupsyon sa ating bansa. Sino ba naman ang matutuwa na ikaw ininanakawan ng trilyon-trilyon ay mag-i-smile ka pa, mag, uh, mag-celebrate ka pa? Eh talagang sasama talaga pakiramdam ng kahit na sino, mga kababayan. At yan din, yan din ang ipinaglalaban po ng Iglesia ni Cristo na magkaroon po ng accountability, transparency, justice, at uh, peace sa ating bansa, mga kababayan. Eh pero mga kababayan, kayo po ang nakakakita. Nauobserbahan po ninyo. Lagi namin sinasabi po ito. Hindi po kami, kundi kayo po ang magpapasya, huhusga sa mga nangyayaring ito.
palakad ng ating gobyerno, mga kababayan. Bueno po, muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, ay nakapag-share ng konting content sa inyo sa, sa araw na ito. At sana po doon sa mga bago pa lang po na nakasilip, nakapasyal sa ating channel, eh libre naman po, wala naman pong bayad kung kayo po ay magsusubscribe. Lalong uh, libre po na eh, pitikin nyo na rin po yung notification bell dyan para lang sa ganun ay pag may mga mai-upload tayo na mga content na katulad ng mga ito, ay ma-update po kayo o ma- ma-notify po kayo. Para nang sa ganun ay magsama-sama po tayo dito sa ating channel. Yun lang po mga kababayan, mga kapatid. Lagi namin sinasabi, nasaan man po kayo, ano man po ang inyong ginagawa, lagi kayong mag-iingat.